So for today's video pala guys ay may gagawin pala ako sa inyo. So ayan po. So ngayon ay hindi ko pa nakukuhanan yung ano na kung paano gumawa ng saranggola na diamond. So ayan po. So ito na lang ang gagawin natin guys, ganito. So kung paano gumawa ng saranggola, eto, gumamit tayo ng plastic. Pero hindi to sa plastic labo. At saka walis tingting, tatlong walis tingting lang ang kailangan. At saka isang gunting. At saka sinulid. Ayan. So tara, wag na natin to patagalin. Let's do it na. Pinatay ko lang dito yung electric fan sa kwarto sa may office. Kaya mahahanginan yung ano natin, plastic. Mahirapan tayo gumawa, hindi pa pantay. So ngayon ay nagupit ko na rin yan. So naging square na, naging diamond. So ayan po. So tara na. Ayan muna natin to dito. Yan. Teka lang ah. Yan, ganyanin muna natin. At saka gumamit tayo ng gunting. Gupitin natin dito. Yan. Isa pa. Yan. So pagkatapos niyan ay ganunin na natin. Yun. Tsaka ilusot na natin yung walis tingting. Ipasok natin yan dito. Kailangan, saan yung butas? Ipasok natin dito yan. Yan. Isa pa. Ayan na, napasok na natin. Yan. Yan. So pagkatapos niyan ay ganunin ulit natin. At saka talian na natin yan ng sinulid. Ayan, talian na natin yan ng sinulid dito. Dito lang, talian natin dito ng ano, ng sinulid. Para magpantay yung ating saranggola. Yan. Talian na natin yan ng sinulid. Kasi yung sinulid ay malabas. Ayun. Lagay muna natin dito para hindi tayo mahirapan. Talian na natin yan ng sinulid guys. Dito lang sa may pinakadulo ng puwet niya. Yan. Talian lang natin. Itong plastic na to guys ay kulay puti lang. So ayan po, kulay puti. Yan. Talian lang natin. Tapos i-ribbon na natin to.
Kinakagat ko na lang at guntingin natin. Yan. So pagkatapos niyan guys, ay hindi pa tapos. Anihin pa natin dito yung ano, talian pa natin to ng sinulid para gumanda. Putulin natin kunti, hindi nagkasya eh. Putulin natin. Yan. Para magkasya. Parang hindi pa nagpantay yung dito eh.
You've joined Cypher Call and Chat. Sino ba si Chat? And, no, di pa rin tumutubo yung beanstalk ko.
Yan. So at saka talian na natin ulit yan ng sinulid.
Bro.
Dali lang naman din gumawa nito. Saglit lang. Kasi nung hindi to naka-video, ano, gumawa lang ako ng saranggola. Umabot siya ng 17 minutes. Natapos na ako. Nung pinalipad ko to, ang ganda. Straight pa sa taas, steady pa. Nakagat natin. So pagkatapos ay ganunin na natin. Ayan na yung itsura niya guys. So mukhang diamond na. So pagkatapos niyan guys ay kumuha na tayo ng ano, ng walis tingting.
Lang, i-ano ko sa
Kailangan magpantay yung dulo. Magpantay dapat sila dito. Putulin natin dito. Lang di nag ano, hindi nag kasya. Post muna natin. O, ito na guys. Kumuha ako ng dalawang walis tingting na maikli. So kasi kahit isa lang yung nilagay mo dito, na kahit itong isa nilagay mo dito, hindi pa rin yan magpapantay. Kailangan ipagdikit mo yung ano, ipadikit mo yung walis tingting dito. Guys, ayan. Saan yung ano dito? Ayan, anihin natin dito guys ah. Anihin natin dito sa ano. Ayan, diba ipapadikit natin yan, tapos talian natin dito ng sinulid. Talian natin yan dito ng sinulid. Saan yung sinulid guys?
Ayan. Talian natin dito ng sinulid guys ah. Sa may ano, yung sa dalawang walis tingting, talian natin ng sinulid.
Para malaki, kapag malaki space.
Ayan. Tali-tali lang guys, tali-tali. Medyo matagal pa to, post muna natin. Okay guys, so naano na natin, natali na natin ng ano, ng sinulid to. Yung dalawang walis tingting, dinikit ko, tinalian ko ng sinulid. So itry natin guys kung nagpantay. Yan o. Gaganunin mo talaga siya guys. So ayan o, gaganunin mo. Pag ginanon mo, papangit. Kailangan nakaganyan. So ikabit na natin to sa ating saranggola. So isukat na muna natin. Isukat natin guys kung magkakasya ba to. Tingnan natin na. Ayan o. Ganito yung itsura niya guys. Ayan o, ganito. Ayan, ganyan yung itsura niya guys ha. Testingin nga na ulit natin. Ganyan. Ayan. So talian na natin yan ng sinulid. Tara, dito natin tatalian ng sinulid yan. Para matapos na rin tayo guys. Saan yung sinulid? Okay lang naman din tayo mahirapan eh. Ayan o. Talian na natin yan ng sinulid. Ayan. Umabot na ng 8 minutes yung video ko. So okay lang naman din yan. Maikli pa naman eh. Matagal pa naman yung minuto bago umabot ng isang oras. Ayan. So pagkatapos niyan guys ay talian na natin ng ano, sinulid. Pinagkagagat ko na lang eh. Ayan. So tsaka guntingin natin. Ayan. So pagkatapos niyan guys ay itry naman natin ganunin yan. Ayan na. Talian natin dito sa kabila.
Tignan ko nga yung garden.
Saan yung sinulid? Yun. Talian na natin dito sa kabila para matapos na tayo.
Parang hindi naman din ako minsan.
Liit naman yung puno ng kakao mo. Alam mo naman, oh, laki ng puno, maliit yung puno ng kakao mo. Akin ba yung kakao?
Yan, tsaka i-ribbon na natin.
Hindi ko na yung seed, hindi ko muna nilagay. Baka ako yung magde-design.
Oh, ayan na guys. Tapos na ang ating saranggola. Ayan, ganito na. Ganito na yung itsura ng ano natin, saranggola natin. Kailangan yung walis tingting niya guys ay nakaganito. Para mag ano, kasi alimbawa kasi guys, pag ganito yung gagawin natin, hindi magpapantayan dito at saka dito pantay. Kailangan magkapareho ng ganito. Ayan o. So ang ating walis tingting ay nakaganito pa lang. Ayan o. So kailangan natin butasin dito. Magkabilaan, butasin natin dyan. Ayan. Ayan guys, butasin natin. So hindi pa tayo tapos guys, hindi pa tapos tong video na to. Nabuo na natin yung diamond kite natin. So ganito pa. Kailangan na maghanap tayo ng walis tingting na bubutasin. Kailangan, di pa tapos yung video na to guys. Umabot na ng 11 minutes. Yan. Ang ganda ko gumawa ng saranggola, no? Ang ganda ko gumawa ng saranggola. Ganito yung itsura niya.
Na lang, R na lang. Parang malaka dito sa...
Tama ba guys? Tama. Ganito yung itsura. Ganyan. Tama ba yung gawa natin? Tama. I-comment nyo dyan. Ganito lang kasi ako gumawa ng saranggola eh. So ayan. So pagkatapos niyan guys ay butasin natin yan dito. Magkabilaan. Kailangan pantay.
Guys, bigyan niyo ako ng
Kailangan magpantay sila guys. Magpantay.
kakao. Ikaw, bigyan mo ako. Uy bro, ini-spoil mo ako bro.
Butasin natin dito.
Yung ano palagi sa kanya, ano eh.
Yan.
Lemon melon na malaki.
Magkabilaan ulit. Kailangan kasi magpantay to. Ayan. So tatali na natin. So pagkatapos niyan guys ay i-ribbon na natin. Tanggalin na natin to. Para madali tayong matapos. Kasi ang mga yung mga saranggola nila, kung paano nila nagagawa yung ano ba yan? Kung paano nila nagagawa yung saranggola, hindi lang sila gumagamit ng ano, ng gunting. Ang ginagamit lang nila dito ay yung panghiwa. Ganito, ginaganon talaga nila para mahiwa yung plastic.
Ginaganon nila kasi ang panggamit ko lang dito gunting eh.
Mawawala.
Kailangan hindi kasi nagpantay ang ating saranggola. Kailangan yung walis tingting ay nasa ano, nasa gitna.
Oo, dito.
Nasa gitna niya guys. Ayan.
Cosmetics. Yan o.
Ayan, tsaka i-ribbon pa natin. Tatlong beses lang ang pagkakaribon. Ayan, so tapos na. Guntingin na natin dito. Simple lang to, simple. Dali lang naman gumawa nito eh.
Sana maganda yung seat sa next update para yung mga
Ayan, so i-comment nyo dyan guys kung lalagyan pa ba natin to ng pakpak. Lalagyan pa natin dito ng paganon. Dito, oh, ayan, oh, dito lalagyan pa natin ng paganon yan sa kabilaan. So hindi na lang ba? O i-comment mo dyan kung lalagyan natin ng ganito or hindi. So wag na lang guys, wag na lang. Lagyan na lang natin dito ng mahaba na buntot. Ayan o. Tapos na ang ating saranggola.
Hindi ko ma-open.
Ayan, teka lang ah. Pantay ba? Ayan na yung itsura ng saranggola natin. Pero pantay naman siya, diba? Pantay.
Hindi ko kaya makita. Hindi na ako titingin sa taas rin.
Yan. So pagkatapos niyan guys, hindi pa tayo tapos. Putulin na natin to.
Gusto ko ilalagay yung Moon Blossom eh.
Bubutasin pa natin dito guys sa may puwet niya. Yan. Pinapawisan na tayo.
Tingnan mo, blood banana to. Ay, si manga to, hindi pala nagsa-shop.
Yan. Butasin natin dito guys, butasin natin.
Yan o, yung Moon Knight. Pati yung gray.
Magkabilang dulo.
Wala kang binigay sa akin na
Yan, tsaka tanggalin na natin to. Puputulin na lang natin.
gusto ko talaga eh.
Yan, para gumawa tayo ng ano, ng hinihila sa atin na saranggola ito, oh. Ayan, oh, hinihila. Ayan. Medyo matagal pa to. Teka lang, nire-ribbon ko pa. Tapos na ang ating saranggola. Tingnan natin kung pantay. Yan. I-comment mo nga kung pantay yung gawa natin. Pantay. Hindi kasi nagpantay yung dito niya, oh. Pero okay na rin to. Ayan, maganda naman din, diba? Maganda naman din yung saranggola natin. So, ayan na guys. So, nakabit na natin yung ating, ano ba yan? Try natin. Ang ganda, ang ganda. Yan, so pagkatapos yan guys, ay lagyan na natin yan ng buntot. Okay, post muna natin. Okay, so tara. Gumawa na tayo ng buntot. Ayan. So ganito lang. So medyo wag na lang natin yan anuhin, gupitin. So mahihirapan tayo. So ito, i-ano na lang natin, itupi-tupi na lang natin ng ganito. Ayan, isa pa. Isa pa guys. Isa pa. Yan, okay na. So pagkatapos ay gupitan na natin yan dito. Ayan, so tignan nyo guys ah. Oh, naging buntot. O ganun lang. So saan yung saranggola na ginawa natin? Lagyan na natin yan dito ng buntot dito. Magre-ribbon tayo ng plastic. Ayan. Yan, so nakabit na natin yung isang buntot. Ayan. So kailangan natin kasi halimbawa guys, pag pinalipad natin to na walang buntot, hindi lilipad, iikot lang yan. So kailangan lagyan natin ng mahaba na buntot para steady sa taas. Ayan. So kailangan pa natin ng isang buntot. Kailangan mahaba yung gagawin natin.
Hindi mas matagal pa yun.
Yan, mahaba yung gagawin natin. Yan.
Mas malaki pala sa ano, sa
Kailangan magpantay.
Tumubo na ba yung beans mo?
Oo, tumubo na.
Dapat mahaba pa siya. Ano yan? Ganyan lang talaga yan.
Tsaka papaliparin natin to sa terrace. So, itry natin.
Meron akong kiwi ano. Ay, hindi pala. Nasa
Ang laki naman ng ano.
Kailangan mahaba yung ating buntot.
Ay, ay,
Ayun.
Naputol.
Dapat nilagay mo na lang sa likod eh.
Ay, naputol. Ano ba yan? Na ano, natanggal. Tali natin. So, medyo matagal pa to. Tapos muna. Ayan guys. So, tapos na ang ating buntot. Ayan. Ayan guys. So, sobrang haba. <laughs> So, ayan. So, pagkatapos niyan guys, ay lagyan natin ng ganito sa dulo ng buntot niya. Lagyan natin. Kailangan may ganito yan. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan. Tsaka talian pa natin ng sinulid.
Ano yun, medyo. Okay. Saan nilalagay?
Ba't sa akin walang shadow, ikaw meron? Shadow ko, hindi ko masyado mga friends ko, pero sa akin wala.
Ano sa'yo ata
O, tapos na guys. Tapos na. So tara. Let's go sa terrace. Na guys yung ano natin, yung ginawa natin na saranggola. So ayan po. Ayan na. Medyo pantay na. Ayan. So medyo dinikitan ko yan ng scotch tape. Ayan. Dito sa ano niya. Ayan, ayan, may plastic yung kamay ko. Ayan. So may papakita ko sa inyo sa buntot. Ayan. Napakahaba. Ayan. May ano pa yun dun. Ayan na. Ayan na yung nagawa natin. Ayan. Bye! Yun lang.